Gagmay lang mga lods. Kunti asin mga lods. Oyster.
Dito banda guys, start na yung traffic. Sobrang traffic na guys, kaya nag-counterflow ako. Nag-counterflow ako dyan parang hindi tayo uh, magagabihan sa daan papunta doon sa destination kung saan ko kayo dadalhin guys. Yan, sobrang traffic na. Kasi mag-aala singko na ng hapon. Nilalabas na yung mga estudyante. Yan guys, sobrang traffic. Pero kung na-notice nyo guys, wala talagang disgrasyang nangyari.
Atong isimmer kadali mga lods.
Dahil bawat isa Nag-careful sa pag-drive. Yan guys, may crossing dyan. May crossing dyan. Pero hindi dyan nagsimula yung traffic guys. Nagsimula yung traffic doon sa crossing. Sa crossing Punta Engaño guys. Sobrang traffic, naka-counterflow tayo dyan. Para hindi tayo magabihan sa destination kung saan ko kayo dadalhin guys. Tutor ko lang kayo kung ano ba ang mga magagandang improvement sa Lapu-Lapu guys. As you can see guys, nagpo-flow naman siya pero hindi masyadong mabilis. Takbong mahina lang yung takbo. Dito, dito banda guys, may paaralan. Diyan, may paaralan dyan. Sinusundan ko lang yung bike guys. Kasi pwede siyang dadaan sa mga maliliit na eskinita. Tayo, huminto tayo dyan guys kasi pedestrian. Hindi tayo basta-basta tatawid kung may mga naglalakad. Yan. Then, umarangkada na naman tayo. Yan. Sa nakikita niyo guys, ang daming tao dito banda. Kasi sa unahan dyan guys, may mga call center, may mga food chain. Diyan. Nasa right side na tayo dumaan guys. Kasi maluwag-luwag yung right side. Nagsisignal na tayo pa right side guys. Uh, right turn tayo kasi papunta tayo sa Gabi Cordova. Kung pa-straight ka dyan guys, uh, papunta yung Engaño dyan. Papuntang Engaño yan. Nag-right turn tayo guys. Dyan. Hindi ko alam. <clears throat> Naiba na pala yung pangalan ng New Town. Ang pangalan na pala ng New Town guys is Mega World New Town. Yung may-ari na ng Mega World New Town guys. Diyan guys.
Pakanan kasi ako dyan. Gusto ko kasing pumunta dyan sa simbahan. May simbahan dyan guys, yung malaki. Uh, Mactan Chapel yata yun. Gusto ko sanang pumunta, kaya lang uh, paggabi na guys. Kaya dumiretso tayo. Kasi sa unahan matraffic pa. Dahil sa unahan guys, two lane lang yung kalsada, kaya hindi na tayo muna uh, pumunta sa chapel. Kaya dumiretso muna tayo guys.
Awa mga lods. Lunch and dinner mga lods. Bulto na. Bultuhan na mga lods.
Dito ba na guys, na-amaze ako kasi may I love Cebu. Wow. Nandito guys, dandahan lang tayo kasi may maraming mga, may mga maraming crossing dito guys. Yan, dandahan lang tayo. Pahapon na yan guys. Almost uh, five thirty in the afternoon. Dito ba na guys, may napansin ako, may kainan na pala bago dyan. Yung mga maka gusto nyong kumain dyan guys, pwede kayo anytime dyan pumunta.
Dito guys, may
May mga fast food dyan. Pwede kayong pumunta dyan. Pero hindi ako pumunta kasi gusto kong makarating sa pupuntahan ko early as I can. Sumusunod lang tayo dito guys sa mga van, sa van na to. Kung hindi ako nakakamali, G-Park Shuttle to eh. Pag mag, may pagkakataon, overtake tayo guys para mas mabilis.
Kina mga lods. Lami kayo.
Kung maluwag yung left side, overtake tayo. Diyan guys, maluwag na, nag-overtake tayo guys. Diyan. Marami na palang gas station dito banda guys. Alam nyo ba guys, dito sa Soong uh, Lapu-Lapu, ang dami na palang Korean store, Korean restaurant. Ang dami dito guys. Yan, nagra-right, uh, nagli-left turn yan. Kaya nag, nag-right turn tayo. Mag-overtake tayo sa right guys.
Uy. Uy. Bye-bye.
Dito banda guys, ang dami mga hotel, mga fruit stand, may mga uh, wet market din. May mga ano dyan guys.
Atong nag-chat na ko ba about ni Edwin ba?
Mayroon din yung mga spa. Ang daming business dito guys, banda.